Meron ka man nakikita, maraming natatakot dito sa West Philippine Sea sa China.
Yes, Miss Amy. Pa papunta na tayo dun.
Eh yung ating halalan, magiging peaceful kaya?
Sa araw kasi ng halalan, marami sunog.
Si Rudy Baldwin, isang kilalang psychic at visionary na laging nagiging usap-usapan dahil sa kanyang nakakakilabot na mga prediksyon tungkol sa hinaharap. Kilala siya sa kanyang babala tungkol sa malalaking sakuna, krimen at iba't ibang kaganapan na tila nagbibigay ng pahiwatig sa kung ano ang maaaring maganap sa hinaharap. Ngayong unang bahagi ng twenty twenty-five, mayroong mga bagong prediksyon na namang kanyang ibinahagi at mga rebelasyong gugulat sa iba't ibang usapin gaya ng kalamidad, trahedya at kahit na sa usapin ng pulitika. Kaya naman sabay-sabay nating alamin ang sampung nakakatakot na hula ni Rudy Baldwin sa twenty twenty-five. Kaya't simulan na natin. Ngunit bago yan, kung bago ka pa lang dito sa ating channel at interesado ka sa ganitong mga content na tumatalakay sa siyensya, discovery, conspiracy, kakaibang pangyayari, katatakutan at iba pa, ay pakipindot mo na din ang subscribe at bell button para lagi kang updated sa mga bagong uploads ko. Maraming salamat po. Kababalaghan at himala sa kalangitan. Ayon sa vision ni Rudy, sa kalangitan at himpapawid ay makikita ang mga kakaibang fenomena na hindi maipaliwanag. Ang langit ay tila magbabago ng kulay, mga pulang liwanag at mga ulap na parang apoy. Di umano ang misteryong ito ay hudyat ng isang malagim na pangyayari sapagkat ang pulang ulap ay salamin di umano ng dugo o trahedya.
Once na kumulimlim ang langit, na merong aksidenteng mangyayari na tatatak sa buong Pilipinas at sa buong mundo.
Ayon kay Rudy, tatlong misteryosong aksidente sa himpapawid ang magaganap sa twenty twenty-five. Ang mga pangyayaring ito ay magpapaisip sa atin kung may mas mataas na puwersa na nagpapaalala sa sangkatauhan. Hangin na may dalang bakterya. Ayon kay Rudy, ang twenty twenty-five ay di umano magdadala ng isang hangin na tila may dalang kakaibang bakterya.
Magulat ka na lang na may tumubong butlig na kasinlaki ng piso.
Ang epekto nito sa tao ay ang biglang pag-usbong ng mga malalaking butlig sa balat na kasing laki ng piso. Ito rin umano ay mayroong kulay na itim o berdeng katas kapag ito'y pumutok. Bagamat ayon kay Rudy, ito naman ay mayroong gamot, ngunit maaari pa ring magdala ng peligro lalo sa mga taong may mahinang resistensya. Hindi ito umano chickenpox, ngunit mabilis kumalat sa hangin bagamat hindi nakakahawa si direktang kontak sa iba. Isa itong kakaibang sakit na maaaring maging malaking suliranin sa kalusugan.
Pagdurusa ng mga O F W. Sa taong twenty twenty-five, ang mga Overseas Filipino Workers o O F W ay magiging target ng karahasan at krimen sa ibang bansa ayon kay Rudy. Maraming mga O F W ang posibleng maging biktima ng pagnanakaw at pagpatay.
Tumaas ang bilang ng mga nasawi. O F W ito, sinunog siyang buhay.
Pinaalalahanan din ni Rudy ang mga O F W na mag-iingat sa mga insidente na may kaugnayan sa pagtratraidor at pagkagahaman sapagkat ito ay magreresulta sa kapahamakan.
Uh, pagkagahaman at pagkagani.
Magdadala rin di umano ng pagdurusa sa mga O F W ang mga bagong batas para sa mga manggagawang Pinoy at karamihan sa mga ito ay mapipilitang pauwiin. Maiuugnay ito marahil sa pagkapanalo ni Donald Trump at ang intensyon nitong higpitan ang immigration at borders ng Amerika, kaya't hindi ito malabong mangyari. Trahedya at kabiguan sa showbiz.
Ang taong twenty twenty-five ay taon ng luha ng mga taga-showbiz.
Sa mundo ng showbiz, makakaranas ng matinding emosyon ang mga tao. Ayon kay Rudy, isang kilalang personalidad at direktor ang masasawi sa isang aksidente sa himpapawid.
Mayroong isang aksidente sa Himpapawid na napasama sila doon.
Tatlong aksidente ang sinasabing mangyayari sa showbiz at isang batang aktor ang posibleng magpatay dahil sa matinding stress na kanyang nararanasan.
May isang young star dito na yung buhay niya dahil sa stress.
Ang mga pangyayaring ito ay magpapalungkot sa mga tagahanga at magpapatanong tungkol sa katatagan ng mga artista sa harap ng intriga at stress. Biblical Awakening o pagpapakilala ng Diyos. Ayon kay Rudy, ang taong twenty twenty-five ay magsisimula ng isang biblical awakening o isang pagsubok sa pananampalataya ng sangkatauhan. Magsasanga-sanga ito sa mga kaganapang tila pagsubok sa katatagan at pananalig ng tao. Ang mga kalamidad at hamon ng kalikasan ay magiging tila panawagan sa mga tao na magbalik loob sa kanilang pananampalataya. Kasabay nito ay ang posibilidad ng isang milagro o tanda na magpapatanong sa karamihan sa katotohanan tungkol sa Diyos. Pagtaas ng krimen. Magiging usapin ang pagtaas ng krimen sa taong twenty twenty-five kung saan maraming suspek ay maaaring mga kapamilya mismo ng mga biktima.
Halos ang krimen tumaas. May pa naman maging suspect ay mga kapamilya lang.
Kasama sa mga kasong ito ang mga karumal-dumal na krimen kagaya ng pagpatay at panghahalay. Apektado rin ang mga politiko at mga doktor na maaaring maging target o maging sangkot sa mga krimen na ito.
Ibinunyag din ni Rudy na ang twenty twenty-five ay taon ng mga hamon ng kalikasan. Una dyan ay ang latigong kidlat na may dalang apoy. Nakikita rin daw ni Rudy ang isang matinding kidlat na parang latigo ng apoy ang tatama sa isang komunidad sa China na maaaring magdulot ng sunog at pagkasira ng mga kabahayan.
Iba po ang kidlat ng dala ng taong twenty twenty-five kasi may kasamang apoy.
Iba raw ito sa ordinaryong kidlat, sapagkat magdadala ang kidlat na ito ng mas maraming sunog na hudyat na kailangan ng maghanda ang mga komunidad sa galit ng kalikasan. Higanteng buhawi. Magkakaroon ng isang malakas na tornado o buhawi na may kakayahang humakot ng mabibigat na bagay gaya ng baka, tao at maging kabahayan. Maaaring sabihin nating normal na ang buhawi, ngunit ayon kay Rudy, ang mga buhawing ito sa kanyang vision ay lubos na mas malakas, mas malaki at mas mapaminsala.
Ang tornado nito is, uh, basta kaya niyang humagip ng isang tao, kaya niyang sumira ng isang bahay. Hindi siya maliliit na tornado.
Ang lakas ng buhawi na ito ay magdadala ng takot at magbibigay katanungan sa ating mga tao kung ito na ba ang katapusan. Mas malakas na lindol. Bagamat pamilyar na at karaniwan na ang paglindol, ayon kay Rudy, iba ang lindol na dala ng twenty twenty-five, sapagkat di umano, mas malakas at mas madalas natin itong mararanasan sa darating na taon.
Sa taong twenty twenty-five, yung lindol, mapaparamdam na sa lahat ng sulok ng Pilipinas mayat maya.
Ito marahil ay isang babala ng nalalapit na pananalanta ng tinatawag na The Big One, ang napakalakas na lindol na inaasahang tatama sa Pilipinas. Payo ni Rudy, mas mainam na lisanin ang mga lugar na nasa panganib at maghanap ng ligtas na lugar upang hindi na maulit ang malalaking trahedyang ito. Pagsabog ng Taal. Ayon din sa vision ni Rudy, ang Bulkang Taal ay muling magpapakita ng kanyang bagsik.
Ito na yung pinaka-eruption niyang pinakamatindi, pinakamalakas.
Ang pagsabog nito ay inaasahang magiging siyang pinakamalakas sa kasaysayan at ito ang maaaring magbigay daan sa pagkakabuo ng isang bagong isla. Ang islang mabubuo ay di umano hindi isang isla para gawing tourist attraction, kundi kanyang ipinayo na ang maliit na islang ito ay tayuan ng imahe ng santo upang maging simbolo ng proteksyon, pananalig at paggalang, sapagkat ang pagputok na ito ng Bulkang Taal ay maaaring matagal bago masundang muli. Mas malalakas na mga bagyo.
Mas dadalas din daw umano ang pananalanta ng mga mas malalakas na bagyo na magdudulot ng matinding pagbaha at ang tubig ay maaaring umabot hanggang lagpas tao. Hinihikayat ni Rudy ang lahat na maghanda ng mga bangka para sa paglikas kung kinakailangan, sapagkat hindi lang isa, hindi dalawa, kundi di umano tatlong magkakasabay na bagyo ang sabay-sabay na hahagupit sa ating bansa na magdudulot ng matinding pinsala sa buhay at ari-arian. Ayon rin kay Rudy, sa gitna ng ganitong hamon, isang kwento ng kabayanihan ang mamumutawi rin, kung saan isang aso ang magiging bayani sa social media matapos nitong iligtas ang isang mag-ina sa panganib. Tagtuyot at insekto. Pagkatapos ng matinding bagyo, ay isang malubhang tagtuyot naman ang susunod. Ayon kay Rudy, ang kawalan ng tubig at init ay magdudulot ng pagkasira ng mga pananim at magpapalabas ng iba't ibang insekto.
So, makita mo yung mga insekto, lumalabas na sila kasi sobrang, sobrang, sobrang init.
Ang tagtuyot na ito ay isang dobleng pagsubok matapos ang baha at maaaring magdulot ng kakulangan sa supply ng pagkain. Ang hinaharap ay tila isang palaisipan na unti-unting nabubuksan. Habang lumalalim tayo sa taong twenty twenty-five, ang mga prediksyon ni Rudy Baldwin ay nag-iiwan ng maraming tanong sa ating isipan. Ngunit sa lahat ng kanyang mga babala, may isang bagay na hindi natin matiyak. Tayo ba ay handa sa kung anong maaaring mangyari o bahagi lang tayo ng isang kapalarang hindi na mababago? Ikaw kaibigan, ano ang masasabi mo rito? I-comment mo naman sa baba para malaman namin. Muli, this is Bright Owl P H and see you on my next video. Peace out.